Gaya ng inaasahan tuwing Biyernes, nagsikip ang daloy ng trapiko. Dumagdag pa rito ang panakanakang pag-ulan. Bilang paghahanda naman sa bagyo, nagtiklop na ng ilang billboards ang MMDA o Metro Manila Development Authority. Live mula sa Makati, may report si Ruth Cabal. Ruth?
Sandra, tama ka nga no, dahil doon sa pag-ulan na naranasan sa ilang bahagi nitong Metro Manila at natapat pa na payday weekend hanggang sa mga oras na ito ay nananatili pa rin mabagal ang daloy ng trapiko sa ilang bahagi nitong EDSA. At kung makikita nyo nga sa ating live na kuha dyan sa may bahagi ng EDSA Cubao, pareho hong heavy pa rin at mabagal pa rin ang daloy ng trapiko dyan sa area na yan. Tingnan naman po natin yung Ortigas EDSA. Green and go na po sa may bahagi na yan, yung nasa may bahagi ho sa kaliwa, yan ho ay palabas patungong EDSA at yung nasa may kanan na ay patungo naman ng Pasig. Pero sa ibang bahagi ng EDSA ay may problematic areas pa rin daw as of 8:45. Moderate to heavy yung southbound bago mag-Rockwell hanggang sa Cabrera. Yan po yung malapit sa may Tramo flyover. Sa northbound naman magiging problema yung stretch ng Pasay Road hanggang Mega Mall. Sabi ng MMDA, karaniwan nga daw na mas mabigat ang daloy ng trapiko kapag Biyernes dahil mas maraming sasakyan yung mga nag-uuwian o kaya'y namamasyal, lalo pa ngayong payday weekend.
Tuwing Friday talaga, traffic. Dito sa EDSA. Tapos yun pa, payday pa.
Sa biyahe nyo, gapang o?
Ne, gapang, pero kailangan magtiyaga.
Matraffic po talaga ngayong araw na to eh, pag Biyernes po. Swelduhan po, saka maraming gumigimik.
Maraming gumigimik kayo? Gigimik ba kayo?
<laughs> Pauwi na po.
Dahil panaka-naka at mahina lang naman ang naranasang pag-ulan ngayon sa buong Metro Manila, wala nang inilabas na flood alert ang MMDA Flood Control Information Center. Pero para rin daw makasiguro bilang paghahanda sa inaasahang paglakas ng bagyong Karen, nagtiklop na ng mga billboard tarpaulin sa EDSA ang MMDA. Kung may ibang billboard operators na kusa nang nagbaba ng kanilang mga tarpaulin, may iba namang nagmatigas. Sa northbound lane ng EDSA Estrella halimbawa, di nakaporma ang Baklas Billboard Team dahil sa mga gwardyang nagbabantay at tumawag pa nga ng resbak para mapigilan ang pagtitiklop ng kanilang billboard.
Wala pa naman daw. Wala po bang advice na kasi sabi dahil bagyo?
Wala pa raw pong advice sa mga billboard advertisers, sir eh.
Di na nagpumilit ang MMDA para iwas gulo.
Otorisado kami na pwersahin silang ibaba. Pero ang inaalala ko po eh, hindi lang po para sa mga tauhan namin, kundi para na rin po sa kanila dahil nakikita po naman natin na mukhang wala silang kakayahan na umakyat, walang mga harness. Meron lang sila, armado sila ng mga shotgun.
Samantala, kanselado naman ang ilang flights ng Cebu Pacific dahil sa masamang panahon.
Sandra, inaasahan daw ng MMDA na aabot pa beyond 10 o'clock itong moderate to heavy traffic dito sa ilang bahagi ng EDSA. Wala naman daw abiso ng road repair sa kahabaan ng EDSA bukas, pero ayon sa advisory ng DPWH ay may repairs sa Samson Road sa Caloocan westbound at sa Rizal Avenue Extension sa Caloocan sa southbound. Sandra?
Ruth, mukhang hindi lahat nagtiklop ng billboards, ano? Pag pumalo yung signal number 1, doon ba mandatory ang pagtitiklop ng billboards? Tama ba yon?
Actually, based on doon sa guidelines ng DPWH and MMDA, Sandra, no, yung signal number 1 ay voluntary pa lang din naman on the part of the owners of the billboards. Pero ang pagkakaalam natin, pag signal number 2, doon na ay kailangan ng mandatory yung pagbabaklas ng billboard o kaya ay pwede na nga mismong yung mga tauhan ng MMDA ay pumasok na at tanggalin na lang talaga basta-basta yung mga billboard kung alam nila na hindi na nga yan magiging safe para doon sa publiko. Sandra.
At Ruth, yung mga oras na ito, walang road repairs na nakakadagdag sa pagsisikip ng daloy ng trapiko.
Sa mga oras na ito, wala na, Sandra. Kanina lang, ang nabanggit lang sa atin ng MMDA, although kaninang umaga pa yan, ano, doon sa northbound lane ng P. Tuazon, na medyo bumagal talaga sobra yung daloy ng trapiko dyan dahil nagkaroon daw sila ng declogging o yung nagtanggal sila ng mga basura at iba pang gamit dyan sa bahagi na yan, Sandra.
Okay, maraming salamat sa iyo, Ruth Cabal.